Hello guys! Ito nga, after 9 days, kung makikita nyo, ayan, may bunga na siya guys. Tingnan nyo, ito yung una niyang bunga guys, yung manilaw-nilaw na yan. So, hinahayaan ko nga pala siya na pahinugin para meron naman ulit tayong pangtanim. Sa totoo nga mga guys, hindi ko na ini-expect na makakapag-harvest pa talaga ako dito kasi sabi ko mag-winter na, so hindi na abutin, mamamatay na to. Pero guys, tingnan nyo, itik siya sa bunga. Alam nyo ba yon? Ang saya-saya ko talaga mga guys. Sabi ko nga madami tayong mabibigyan ng mga kapatid. At sabi ko nga para lahat sila mabigyan, bibigyan ko na lang sila ng 2 or 3 piraso para lahat sila mabigyan.
<laughs>
Parang kailan lang talaga mga guys. After 9 days yung last ko na namang pinost sa inyo na talagang bulaklak pa siya. Pero ngayon tingnan nyo, ang haba na ng bunga niya. At sabi ko nga sa mga kapwa ko caregiver na dito na malapit, sabi ko kapag napapadaan kayo, pumitas kayo dito. So, di ba nga mga guys, share the blessing. At kapag nga inalagaan mo ang isang pananim, bibigyan ka niya ng maraming bunga. Basta pahalagahan mo lang siya. Parang tao lang yan guys. Kapag pinahalagahan mo at minahal mo, mamahalin ka rin niya at aalagaan. Charot! Totoo ba yun mga guys? At ito nga siya mga guys. Tingnan niyo. Ang daming bunga. O, diba? Oh, saya-saya talaga. Kapag may itinanim talaga, may aanihin. At siya nga pala guys, ito meron din akong tanim na talong. Akala ko nga guys, hindi na ito mamumunga, pero ayan, namumulaklak siya. So ayan, nagpapakita na may pag-asa pa pala. Kaya habang buhay tayo, may pag-asa. At nga pala mga guys, itong aking ampalaya, ewan ko ba at hindi siya nabubuhayan ng bunga. Ayan, lumaki man siya, hanggang gano'n na lang, tsaka naninilaw na yung bunga niya. So never ko pa siya na-harvestan ng bunga. Pero yung dahon niya, nagamit ko rin siya sa munggo. So nagluto tayo. Ayan. So yan lang mga guys. Thank you for watching. Basta magtanim tayo kung meron din namang oras.